May mga tao talagang sinusubukan kang i-down, insultuhin, o paikutin para lang maramdaman nilang mas mataas sila kaysa sayo. Pero ang hindi nila alam, may mga sagot na hindi kailanman sumisigaw, hindi nagmumura, at hindi bastos, pero sapat para matahimik sila at hindi na makipag-away pa. Ito ang mga sagot na ginagamit ng mga lalaking may mataas na emotional intelligence. Hindi sila nagpapadala sa galit, hindi sila nagpapatalo sa ego, at hindi sila nagpapakita ng kahinaan. Sa halip, gumagamit sila ng tamang salita na parang blade, hindi maingay, pero tumatagos. Kapag ginamit mo ang ganitong paraan ng pagsagot, hindi ibig sabihin na naghahanap ka ng gulo. Ibig sabihin lang, hindi ka papayag na tapak-tapakan o bastusin, kasi dahil kontrolado mo ang emosyon mo, hindi ka madaling mabara, hindi ka madaling mapikon, at hindi ka basta-basta mauutakan. May mga sagot na hindi kailangan ng taas boses. Isang linya lang, tapos ang usapan. Isang pangungusap lang, tahimik agad ang kausap. Kasi alam nilang hindi ka nila kayang i-manipulate, hindi ka nila kayang pindutin, at hindi ka nila kayang kontrolin. Kaya kung pagod ka ng patahimikin, insultuhin, o lamangan ng kahit sino, ito ang video na kailangan mo. Simulan na natin. Number 1, hindi ko na kailangan patunayan yan, pero salamat. Sa tuwing may taong sinusubukan kang maliitin, ang unang instinct ng karamihan ay magpaliwanag, mag-defend o makipag-argumento. Pero ang high-value na lalaki, hindi nag-aaksaya ng energy sa ganong tao. Kapag may nagpa-flex ng ego, ang sagot niya simple pero mabigat at walang laban na tuloy-tuloy. Ito ang klase ng sagot na nagpapakita ng confidence na hindi maingay. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang sarili mo. Hindi mo kailangang patunayan ang worth mo. Ang mismong paraan ng pagsagot mo ang naglalagay ng boundary. Example, scenario sa trabaho. Nasa office ka, tapos sinabi ng katrabaho mong mayabang, "Sigurado ka ba sa report mo? Parang may mali na naman eh." Ngumiti ka lang at sinabing, "Hindi ko na kailangan patunayan yan pero salamat." Tahimik siya. Hindi niya alam kung paano tatapatan ang confidence mo dahil hindi ka pumatol, pero hindi ka rin nagpatalo. Example, real life situation. Nasa barkadahan ka tapos may isang nang-aasar. "Hindi ka naman magaling dyan?" Feeling mo lang. Habang nakatingin ka sa kanya, kalmado mong sagot, "Hindi ko na kailangan patunayan yan, pero salamat." Tapos ang asaran, hindi ka napikon. Siya ang nahiya. Example, kapag may nagdududa sa'yo, "Di mo kaya yan, bro. Hindi ko na kailangan patunayan yan, pero salamat." Ito ang sagot na nagbibigay ng mensahe na hindi ka insecure, hindi ka defensive, at hindi ka takot sa opinyon ng iba. Ang mga taong mahilig manlamang, natatahimik bigla kapag hindi gumana ang panghihila nila pababa, at ikaw ang nagpapatunay na hindi ka madaling hipuin ng ego.
Number 2. Hindi ako nakikipagtalo pero malinaw ang sinabi ko. Kapag binitawan mo ang linyang ito, agad nitong pinapalamig ang sitwasyon. Hindi mo tinataasan ang boses, pero ramdam nila na hindi ka pwedeng paikutin. Ito ang sagot ng taong hindi nagpapadala sa emosyon, pero hindi rin nagpapagamit. May bigat ito dahil malinaw mong ipinapakita na tapos ka na sa argumento. Hindi mo kailangang ipaliwanag ng paulit-ulit ang sarili mo. Ang mensahe, narinig mo na ako at hindi ko na uulitin. Hindi rin ito agresibong linya. Calm pero firm. Pinapaalala mo lang na may sinabi ka at hindi mo babaguhin yon kahit ano pang pilit nila. Kaya napapatahimik ang kahit sinong mahilig mag-manipulate. Natural itong paraan para mag-set ng boundary. Hindi ka nagde-defend, hindi ka nag-a-attack, nagsasalita ka lang ng totoo at diretso. At kapag ganito ka magsalita, nagiging uncomfortable sila na ituloy ang away. May halo rin itong respeto sa sarili. Ibig sabihin, hindi mo hahayaang i-drag ka sa drama na hindi mo kailangan. Mas pinipili mo ang clarity kaysa emosyon. Example scenario, sa trabaho, may ka-team kang pilit ibinibintang sa'yo ang pagkukulang na hindi naman sa'yo. Kalma ka lang, tumingin ka sa kanya, at sinabing, "Hindi ako nakikipagtalo pero malinaw ang sinabi ko. Naipasa ko na iyan. Pakicheck na lang ulit." Number 3. Kung yan ang iniisip mo, nirerespeto ko. Pero hindi ko tatanggapin. Ito ang sagot na nagpapakita ng mataas na emotional control. Hindi mo sila pinapahiya, pero hindi ka rin nagpapasindak. Malinaw mong sinasabi na may sarili kang paninindigan at hindi basta-basta masisira dahil lang sa opinyon ng iba. May dalawang parte ang linyang ito. Una, nagbibigay ka ng respeto. Pangalawa, no, pinapakita mong hindi ka magpapaloko o magpapadala. Ito ang dahilan kung bakit napapatahimik ang kahit sinong naghahanap ng gulo. Hindi nila mahanap ang butas para pasukin ang emosyon mo. Maganda rin ito sa mga sitwasyong sinusubukan kang i-pressure. Kapag sinabi mo ito, parang naglalagay ka ng invisible wall. Hindi ka magagalit, hindi ka mag-aaway, pero malinaw na hindi mo hahayaan na kontrolin ka nila. May bigat itong linya dahil hindi ito reaksyon, decision ito. Kapag ikaw ang taong marunong magsabi ng hindi ko tatanggapin, ibig sabihin hindi mo ikinakabit ang sariling halaga sa sinasabi ng iba. At yan ang kinatatakutan ng manipulators. At ang pinakaimportante, may dignity kang pinoprotektahan. Pinapakita mong kaya mong makinig, pero hindi ka basta sumusunod. Example scenario, sa trabaho, may nagmando sa'yo ng task na hindi sa'yo dapat at wala sa job description mo. Kalma mong sinagot, "Kung yan ang iniisip mo, nirerespeto ko. Pero hindi ko tatanggapin. Hindi yan assigned sa akin." Number 4. Kung ganyan ang tingin mo, baka hindi mo talaga ako kilala. May mga tao na mabilis humusga kahit hindi pa nila alam ang buong kwento mo. Minsan may sasabihin sila na parang kilala ka nila buong buo, kahit isang parte lang ng buhay mo ang nakita nila. Ang sagot na ito ay may hindi para makipag-away, kundi para ipakita na hindi sila sapat para i-define kung sino ka talaga.
Ito ang klase ng linyang tumatama direkta sa ego nila. Kaya napapatahimik agad even without raising your voice. Imagine this, nasa isang group kayo, tapos may nagsabi na, "Ikaw kasi ganyan ka talaga eh, lagi kang may problema." Sa halip na mag-defend na parang guilty, titingnan mo siya ng diretso at sasabihin mo, "Kung ganyan ang tingin mo, baka hindi mo talaga ako kilala." Ang bigat ng dating, hindi agresibo, pero sapat para maramdaman nilang lumampas na sila sa linya. Ang gandang gamitin ng line na ito dahil hindi mo pinapatulan ang opinyon nila. Hindi mo tinatanggap, hindi mo rin tinatanggi. Ang ginagawa mo ay iniikot mo pabalik sa kanila ang tanong, "Sino ka para i-define ako?" And sa psychology, ang ganitong sagot ay nakakapagpa-activate ng self-awareness nila. Bigla silang mapapaisip kung may karapatan ba silang magsalita ng ganon. In dark psychology, ito ang tinatawag na identity boundary. Check. Ipinapaalala mo na hindi nila hawak ang narrative ng buhay mo. At para sa taong sanay mang-control, nakakawala ng power kapag napipilit silang i-assess kung tama ba sila, kadalasan hindi. Isang example pa. May kaibigan ka na nagsabi, "Ikaw, madami kang arte minsan." Imbes na magalit, sasabihin mo, "Kung yan ang tingin mo, siguro may bagay kang hindi naiintindihan." Hindi ito pagmamataas, pero ito yung tipo ng sagot na nagpapakita na hindi mo kailangan ng validation nila para magpatuloy. At ang pinakamalakas na dahilan kung bakit effective ito: you're calling out their misjudgment without looking defensive. Kapag hindi ka defensive, hindi ka kontrolado. At walang umaabuso sa taong hindi nila kayang basahin, takutin o tukuyin ng basta-basta. Huwag mong kakalimutan, sa mundo ng dark psychology, ang taong hindi madaling i-label, hindi madaling i-manipulate. Number 5, hindi ko kailangang ipaliwanag ang sarili ko sa taong hindi marunong umintindi. Nung college ako, may isang kaklase kami na laging mabilis maghusga. Kahit maliit na bagay lang, parang alam na niya ang buong pagkatao ko. Isang araw, nagkaroon kami ng group activity, tapos may nasabi siya na parang ako ang may kasalanan sa hindi pagkakaayos ng report. Ramdam ko agad na kahit anong sabihin ko, babaluktutin pa rin niya. Imbes na mag-defend ng sobra, tumingin ako sa kanya ng diretso at sinabi, "Hindi ko kailangang ipaliwanag ang sarili ko sa taong hindi marunong umintindi." Bigla siyang napatingin sa akin. Tila nagulat sa tono ko, hindi ako nagalit, hindi rin ako nagyabang. Simple lang pero napakahalaga. Ang impact, ang buong grupo tumigil sa paghusga. Bigla nilang na-realize na hindi ako basta-basta nadadala sa opinyon ng isang tao. Sa psychology, tinatawag itong withholding validation. Hindi mo binibigyan ng satisfaction ang taong sanay mang-control sa pamamagitan ng pagdududa o pang-aakusa. May isa pang example. May kaibigan na laging may twisted version ng story. Sa isang sitwasyon, pilit niyang ipinakita na ako ang mali sa isang misunderstanding. Imbes na magpaliwanag ng mahaba, tiningnan ko siya ng diretso at inuulit ko ang linya ko. Biglang nawala ang energy niya, hindi niya alam kung paano ako i-provoke. Dito mo makikita ang dark psychology effect. Ang sagot na ito ay hindi agresibo, hindi rin offensive.
Pero sapat na para ipakita na may boundary ako. Hindi nila hawak ang narrative ng buhay ko at hindi nila ako mapipilit na baguhin ang paninindigan ko. Noong araw na iyon, natutunan ko ang kahalagahan ng kontrol sa sarili. Kahit may mali man silang iniisip o nararamdaman, hindi ko kailangang ipasok sa isip ko. Sa halip, simple lang. Hindi ako obligated na patunayan ang sarili ko sa taong ayaw makaintindi. Ang aral? Ang taong may sariling paninindigan at may tamang timing sa pagsagot. Hindi basta-basta napapa-under sa judgment ng iba. Sa bawat pagkakataon, pipiliin mo kung sino ang karapat-dapat makuha ang explanation mo at, sa karamihan ng pagkakataon, iyon ay hindi sila. Number 6. Kung gusto mo akong intindihin, makikinig ka. Kung hindi, wala nang saysay ang paliwanag ko. Noong college ako, may group project kami na medyo komplikado. May isang kaklase na laging may sariling agenda at hindi marunong makinig sa opinyon ng iba. Tuwing magbibigay ako ng idea, parang hindi niya naririnig, tapos sasabihin niyang mali ito. Nakakainis, pero alam ko kung paano gamitin ang sagot na ito para ma-protect ang sarili ko. Isang araw, habang nagdi-discuss kami sa project, pilit niyang pinipilit akong tanggapin ang kanyang paniniwala kahit mali ito. Tumigil ako sa pag-explain ng paulit-ulit at kalmado kong sinabi, "Kung gusto mo akong intindihin, makikinig ka. Kung hindi, wala nang saysay ang paliwanag ko." Bigla siyang napatingin sa akin, tila napigil ang gusto niyang sabihin. Ang dating ng linyang ito ay simple pero malakas. Pinapakita mo na hindi mo kailangan magpaliwanag sa taong hindi bukas ang isip. Sa psychology, ito ay isang paraan para ipakita ang emotional boundary. Hindi mo sila hinahayaan na manipulahin ang damdamin mo o pilitin kang mag-justify sa mali. Isang example pa. May kaibigan na laging iniikot ang salita ko sa maling paraan para siya ang magmukhang tama. Sa tuwing mangyayari iyon, lagi kong ginagamit ang line na ito. Hindi ako nagagalit, hindi rin ako nakikipag-away. Ang nangyayari, napapatahimik sila dahil napagtanto nilang hindi nila makukuha ang gusto nila mula sa akin. Ang dark psychology effect ng sagot na ito ay nagbibigay ng control sa sarili. Hindi ka nila napipilit na maging defensive o ma-stress dahil sa opinion nila. Binabalik mo sa kanila ang choice. Gusto ba nilang intindihin ka o hindi? Nung panahong iyon, natutunan ko rin na mas mainam na pumili kung sino ang bibigyan mo ng paliwanag. Hindi lahat ng tao karapat-dapat marinig ang kwento mo. Ang tamang tao ay yung makikinig, hindi yung laging naghuhusga. Ang aral bar, sa buhay, may mga tao na hindi mo kayang pilitin na maunawaan ka. Ang pinakamatalino ay hindi mo sinusayang ang enerhiya mo sa kanila. Sa simpleng linya na ito, pinapakita mo ang iyong paninindigan at proteksyon sa sarili, isang lihim ng dark psychology na kayang patahimik kahit sino.
Number 7. Hindi mo kailangang pumili sa pagitan ng totoo at sa nararamdaman mo. Pero ako, pinipili ko ang totoo. Noong college ako, may group discussion kami sa isang sensitive na topic. May isang kaklase na laging inuulit ang opinyon niya kahit mali ang basehan. Pilit niya akong pinapaniwalaan sa bagay na alam kong hindi totoo. Ramdam ko kaagad na gusto niya akong manipulahin sa pamamagitan ng emosyon na kung ano ang nararamdaman niya ay dapat kong sundin. Imbes na mag-agree o magpaliwanag ng sobra, tumingin ako sa kanya at kalmado kong sinabi, "Hindi mo kailangang pumili sa pagitan ng totoo at sa nararamdaman mo, pero ako, pinipili ko ang totoo." Bigla siyang tumigil. Hindi niya inaasahan na may ganitong sagot ako. Hindi siya napahiya, pero napaisip. Ang linya na ito ay powerful dahil naglalagay ito ng malinaw na boundary. Ipinapakita mo na may prinsipyo ka at hindi ka basta-basta nagpapapressure sa emosyon ng iba para baguhin ang katotohanan. Sa psychology, ito ay tinatawag na truth anchoring. Pagpili sa realidad at hindi sa manipulation ng ibang tao. Isang halimbawa, may kaibigan na laging gustong baguhin ang narrative ng mga nangyari sa isang group event. Imbes na mag-away o mag-explain ng paulit-ulit, sinabi ko lang ang line na ito. Napatingin siya at biglang nawala ang intensity ng pangiinsulto niya. Ang dark psychology effect? Binabalik mo sa kanila ang kontrol, hindi mo sila pinapagana. Kapag na-realize nila na hindi ka madaling manipulahin sa emosyon, nawawala ang leverage nila. Sila mismo ang napapaisip kung may karapatan ba silang pilitin ang narrative sa iyo. Nung panahong iyon, natutunan ko na hindi lahat ng tao pwedeng pakiramdaman mo ang totoo nila. Kung pipiliin mo ang totoo sa halip na ang kagustuhan ng iba, ikaw ang may hawak ng power sa iyong emosyon at desisyon. Aral, sa buhay, may mga taong mas pinipili ang emosyon kaysa katotohanan. Ang taong marunong pumili ng totoo kahit pa may pressure ay hindi basta-basta napapatahimik o napakontrol. Sa simpleng linya na ito, naipapakita mo ang iyong prinsipyo at proteksyon sa sarili, isang subtle pero malakas na paraan ng dark psychology. Number 8. Hindi ko kasalanan kung hindi mo kaya intindihin ang katotohanan. Noong college ako, may isang grupo kami sa isang project na laging may kausap na mahilig magdahilan. Halos bawat meeting, may nagsasabi sa akin ng mga bagay na para bang ako ang may problema, kahit malinaw na mali ang akusasyon. Ramdam ko na gusto niyang kontrolin ang sitwasyon sa pamamagitan ng guilt tripping. Isang araw, habang pinipilit niya akong ipaliwanag ang sarili ko, tumingin ako sa kanya at kalmado kong sinabi, "Hindi ko kasalanan kung hindi mo kaya intindihin ang katotohanan." Bigla siyang napatingin sa akin, parang nagulat. Hindi ito agresibo, pero sapat para patahimikin ang gusto niyang panindigan. Ang sagot na ito ay simple pero malakas. Hindi mo tinatanggap ang mali nilang akala at hindi ka rin nagiging defensive.
Ipinapakita mo na may hangganan ang pasensya mo at hindi mo sila hinahayaan na manipulahin ang damdamin mo. Sa psychology, tinatawag itong responsibility boundary. Hindi mo sila pinapagana na gawing problema mo ang kanilang kakulangan sa pag-unawa. Isang halimbawa, may kaibigan na laging iniikot ang kwento ng nangyari para siya ang maging tama. Sa halip na magpaliwanag ng mahaba, ginamit ko lang ang line na ito. Biglang napahinto siya. Hindi niya inaasahan na hindi ako magiging defensive at hindi siya makakakuha ng reaksyon na gusto niya. Ang dark psychology effect? Binabago mo ang dynamics sa relasyon. Hindi ka na subjected sa kanilang manipulation at sila mismo ang napapaisip kung may karapatan ba silang ipilit ang opinyon nila sa'yo. Nung panahong iyon, natutunan ko na hindi lahat ng tao kayang intindihin ang katotohanan. Kung hindi mo kaya, iyon ay problema mo, hindi ko. Ang linya ito ay proteksyon sa sarili na nagpapakita na hindi ka basta-basta mapapakontrol ng ibang tao. Aral, sa buhay may mga tao na laging pinipilit ang sariling narrative kahit mali. Ang taong marunong mag-set ng boundary gamit ang simpleng sagot ay hindi madaling manipulahin. Sa isang mahinahong tono at matibay na prinsipyo, napapatahimik mo kahit sino. Number 9. Kung ayaw mong marinig ang totoo, wala akong magagawa dyan. Minsan sa trabaho, may kasamahan akong laging may sariling interpretation sa mga nangyayari. Kahit mali ang facts, pilit niyang pinapaniwalaan ang iba na siya ang tama. Ramdam ko na sinusubukan niyang kontrolin hindi lang ang sitwasyon kundi pati ang opinyon ng mga kasama namin. Isang araw, habang tinatanong niya ako tungkol sa isang report, sabi niya, "Siguro mali ka, huwag mo nang ipaliwanag." Sa halip na ma-stress o mag-debate, tumingin ako sa kanya ng kalmado at sinabi, "Kung ayaw mong marinig ang totoo, wala akong magagawa diyan." Bigla siyang napatingin, napatahimik, at hindi na niya pinilit ang opinyon niya sa akin. Ang linya na ito ay malakas dahil nagtatakda ito ng malinaw na boundary. Hindi mo hinahayaan na baguhin ng iba ang pananaw mo o pilitin kang mag-justify sa mali nilang interpretasyon. Sa psychology, tinatawag itong truth detachment. Pinipili mo ang totoo para sa sarili mo at hindi mo sinusunod ang bias o control ng iba. Halimbawa, sa personal na relasyon, may kaibigan na laging inuulit ang kwento sa maling paraan para siya ang magmukhang tama. Sa tuwing gagawin niya ito, ginagamit ko lang ang linya. Hindi ako nagagalit, hindi rin ako nakikipag-away. Bigla silang napapaisip at nawawala ang intensity ng gusto nilang ipilit. Ang dark psychology effect ng sagot na ito ay nagbibigay sa iyo ng control. Hindi ka nila mapipilit na mag-react o maging defensive. Sa simpleng linya lang, napapatahimik mo sila at napipilitan silang i-reflect ang kanilang ginawa o sinabi. Nung panahong iyon, natutunan ko na hindi lahat ng tao kayang tanggapin ang katotohanan. Kapag pipiliin mo ang totoo at hindi magpapapressure sa opinyon ng iba, ikaw ang may hawak ng iyong emosyon at desisyon. Aral sa buhay, may mga tao na mas pinipili ang sarado nilang pag-iisip kaysa katotohanan. Ang taong marunong mag-set ng boundary Gamit ang simpleng sagot ay hindi madaling manipulahin. Kahit walang galit, sapat na itong linya para patahimikin kahit sino. Number 10. Hindi ko kailangan ng opinion mo para malaman ang halaga ko. Minsan, sa isang social gathering, may taong palaging nagko-comment sa lahat ng ginagawa ng iba, lalo na sa akin. Parang gusto niyang pilitin akong mag-doubt sa sarili ko sa pamamagitan ng mga maliliit na pambabatikos. Ramdam ko kaagad na sinusubukan niyang kontrolin ang confidence ko. Sa halip na mag-react o mag-defend ng sobra, tumingin ako sa kanya ng kalmado at sinabi, "Hindi ko kailangan ng opinion mo para malaman ang halaga ko." Bigla siyang napatingin, tila nagulat. Hindi ako nagalit. Hindi rin ako nagkaroon ng drama. Simple pero sapat para patahimikin siya. Ang linya na ito ay powerful dahil ipinapakita nito na may self-awareness ka. Hindi mo hinahayaan ang ibang tao na diktahan ang self-worth mo. Sa psychology, tinatawag tong self-value assertion, ang pagkilala sa sarili, kahit walang approval o validation mula sa iba. Isang halimbawa pa, sa trabaho, may boss na mahilig magbigay ng harsh criticism sa mga simpleng bagay. Sa halip na pabayaan ang ego niya kontrolin ang emosyon ko, lagi kong inuulit ang linya na ito sa sarili ko sa tamang paraan. Ramdam ko ang power shift, hindi na ako basta-basta naaapektuhan. Ang dark psychology effect ng sagot na ito ay malinaw. Hindi mo pinapagana ang manipulation ng iba sa pamamagitan ng insecurities mo. Kapag alam ng ibang tao na hindi mo kailangan ng approval nila, nawawala ang leverage nila. Noong mga panahong iyon, natutunan ko na ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa kung gaano ka pinapansin o pinapaniwalaan ng iba. Nasa loob mo ang kontrol sa sarili mo at iyon ang pinakamahalaga. Aral, sa buhay may mga tao na palaging susubukan babaan ang confidence mo. Ang taong marunong mag-set ng boundary sa sarili and hindi nagpapaapekto sa opinyon ng iba ay hindi madaling mapatahimik o mamanipulate. Sa simpleng linya, naipapakita mo ang value mo ng walang galit o drama. Number 11. Hindi ako responsable sa kung paano mo ini-interpret ang sinabi ko. Minsan, sa family gathering, may kamag-anak na laging may sariling interpretasyon sa mga sinabi ko. Kahit malinaw ang paliwanag ko, palaging may ibang meaning ang inilalagay niya. Parang gusto niyang pilitin akong mag-sorry o mag-explain sa mali niyang assumption. Sa halip na mag-react or ma-stress, tumingin ako sa kanya ng kalmado at sinabi, "Hindi ako responsable sa kung paano mo ini-interpret ang sinabi ko." Bigla siyang napatingin at tumigil sa pagbibigay ng komentaryo. Hindi ko kailangan patunayan o ipaliwanag ang sarili ko sa maling assumptions niya. Ang linya na ito ay malakas dahil malinaw nitong ipinapakita ang boundary sa komunikasyon. Ipinapakita mo na hindi mo kontrolado ang isip o bias ng iba at hindi ka rin nagiging defensive. Sa psychology, Tinatawag itong interpretation boundary. Pinapakita mo na may limitasyon ang responsibilidad mo sa opinyon ng iba. Isang halimbawa, sa trabaho, may boss na minsan ay inuulit ang sinabi mo sa maling paraan para siya ang magmukhang tama. Kapag nangyari iyon, ginagamit ko lang ang linyang ito sa sarili ko, or minsan direkta sa situation kung kailangan, at bigla silang napatahimik dahil na-realize nilang hindi ka madadala. Ang dark psychology effect nito ay napakataas. Binabalik mo sa kanila ang responsibilidad sa sariling interpretasyon. Hindi mo binibigyan ng leverage ang kanilang assumptions para kontrolin ka o pasamain ang loob mo. Noong mga panahong iyon, natutunan ko na hindi lahat ng tao kayang maunawaan ang intensyon mo. Kung pipiliin mo ang malinaw na boundary sa sarili, ikaw ang may hawak ng kontrol sa sitwasyon at sa emosyon mo. Aral sa buhay, may mga tao na laging nag-a-assume at naglalagay ng mali sa mga sinasabi mo. Ang taong marunong mag-set ng malinaw na limitasyon sa responsibilidad sa interpretation ng iba ay hindi madaling ma-manipulate. Sa simpleng linya na ito, napapatahimik mo kahit sino nang hindi nagagalit o nagiging defensive. Manatiling matalino sa pagsagot at hindi basta-basta mapapatahimik ng opinyon ng iba. Sa pagtatapos ng video na ito, nakita natin na ang mga sagot na may dark psychology effect ay hindi para manakit, kundi para protektahan ang sarili at mag-set ng malinaw na boundaries. Sa bawat sitwasyon, sa trabaho, sa school, sa relasyon o sa social na paligid, ang kaalaman kung paano tumugon ng mahinahon, mas matalino ay nagbibigay sa iyo ng control sa emosyon at sa dynamics ng relasyon. Hindi mo kailangan maging agresibo o magpatawa ng drama para patahimikin ang taong abuso o manipulative. Simpleng linya lang, kapag ginamit ng tama, ay sapat na para ipakita ang self-respect at prinsipyo mo. Tandaan, ang bawat isa sa atin ay may karapatang protektahan ang sarili sa maling opinyon, assumptions, at pangiinsulto ng iba. Ang dark psychology sa ganitong paraan ay hindi mapang-abuso. Ito ay tool para manatiling kalmado, kumpiyansa, at may paninindigan. Nga ngayon ang tanong sa'yo. Sa susunod na may susubok sa pasensya mo o pipilitin kang mag-justify sa mali nilang pananaw, handa ka na bang gamitin ang mga linya na ito? Ang sikreto ay simple. Manatiling kalmado, piliin ang totoo, at huwag hayaan ang opinyon ng iba na diktahan ang halaga mo. Sa ganitong paraan, kahit sino ay kayang patahimikin nang hindi nawawala ang dignidad mo.